Hello guys, what's up? Good morning sa inyo lahat. Hindi ko makadaan kasi ang 10-wheeler sira ano ayan, hinatak papasok sa garahe. Hindi daw kinaya. Ayan oh, hindi nakapasok kaya bumalagbag dyan sa kalsada. Dito pala tayo sa Punong Yaman Elementary School. Harap to ng school ng Punong Yaman ng General Trias Cavite. Itong dump truck na ito guys, yun ang hatak doon sa wing van nga bumalagbag dyan sa kalsada. Kaya titingnan natin kung makuha ba kasi malaki dump truck na ito eh. General Trias ito, Cavite. Guys, Punong Yaman ang kanilang barangay. Ayun na yung dump truck. Yun ang hihila doon sa puwit, puwit to puwit. Ayun na. Ay, pumasok ba itong jeep? Talaga itong jeep na ito.
Pumasok pa itong jeep na to.
Inunahan pa ako. Yan, diyan ka lang sa gilid, jeep.
Ang kuya, pagkakataon.
Ayun guys, nag-traffic na sa likod ko kasi akong nasa bungad talaga. Ayan oh. Magkasunod kami nitong dump truck. Ng dump truck ang una sa akin. Ngayon, kaso nga lang, nag-iusap yung mga barangay dito. Kagawad ito, babae. Hatakan na lang yung bumalagbag na wing van. Ito pala ang kanilang sitio, ano, Punong Yaman pala ito. Punong Yaman Elementary School, General Trias, Cavite. Ayan, nandito tayo sa harap ng school talaga ng Punong Yaman. Ayan guys, oh. Ala, kasalukuyang tinali na para hatakin. Ayan guys, oh, tinira na. Kayang-kaya. Oh, eh, laputa. Putol oh, naputol. Oh, baka nakamaxi yung wing van. Aba. Ito guys yung kanilang barangay hall, Punong Yaman Barangay Hall. Ayan, dito lang kami sa gilid. Ayan. Naputol yung ano, tali o ano yung kable lang yata o maliit na kable. Kaya tamang uga lang yung wing van. Ayun guys, ano pala yan, umaandar, na-andar baga.
Oh, umabante nga lang konti, papasok doon sa gate nila, oh. Ang panali guys ay lashing belt lang. Hindi over yung lashing belt na yan. Puputol, putol ang putol yan. Malalaki nila eh. Dapat kable.
Kung paunting lang natin.
Nako. Hatak na naman. Ah, poporma yung dump truck. Para may tali doon sa ano yung lashing belt. Ayun na guys. Umangat na. Ay, ayusin lang para mapasok doon sa ano sa gate sa kanilang garahe. Guys, nandiyan yan sa harap ng garahe nila talaga. Ah, hindi lang maano ng ayos kasi ay, aywan ko kung anong nangyayari.